Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang pakakaisipin ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung ikaw at ikaw lamang ang magiging laman ng puso't isip niya. Kahit anong busy niya, kahit anong gawin niya, ay ikaw palagi ang magiging laman ng isip niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, kahit okay naman kayong dalawa, ay gustuhin mo pa rin na ikaw lamang palagi ang magiging laman ng isip niya. Kaya ngayon ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibo at isa itong paraan para maging okay at maayos at patuloy ang pagmamahalan niyong dalawa ng partner mo. Nang sa ganon, pakakaisipin ka niya sa lahat ng oras. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit. Dapat tahimik ang nasa paligid mo at wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. At habang ikaw ay nakaupo, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang matapos mong sambitin ito ng eleven times. At ganito lamang kasimple at napaka-epektibong ritual ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At dahil sa makakatulong ito na ikaw lamang ang pagkakaisipin niya sa lahat ng oras, kahit okay naman kayong dalawa. At pwede rin gawin ito kung nagkamalabuan na kayo sa isa't isa, ay mas mainam na gawin ito, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin ng taimtim sa ating Maykapal. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.